No placement fee and processing fee na manpower agencies ba ang hinahanap ninyo? Well, sa video natin na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga manpower agencies na walang placement fee at processing fee na pwede po ninyong applyan dyan sa atin sa Pilipinas para makapagtrabaho sa iba't ibang bansa. Kaya huwag mag-skip at tapusin mo ang video na ito dahil maya-maya ay ibabahagi ko sa inyo yung mga list ng manpower agencies na pwede po ninyong applyan papunta sa iba't ibang bansa.
At paalala para sa ating mga kababayan na gustong magtrabaho abroad, na suriing mabuti ang mga manpower agencies na inyong ina-applyan sa website ng DMW or dating POEA para maiwasan po natin ang may scam. At huwag na huwag po tayong mag-aabot ng pera sa labas ng mga manpower agencies at sa mga taong nagpapakilala na sila ay affiliated o nagtatrabaho sa isang manpower agency. Maging mapanuri din tayo sa mga emails na mga nag-o-offer ng mga slots na pinababayaran sa mga aplikante.
Welcome back sa ating channel at ito na nga ang mga manpower agencies na pwede po ninyong applyan papunta sa iba't ibang bansa. Number 1, IPAMS or Industrial Personnel and Management Services Incorporated. Ito ay isang magandang agency at pioneering na rin sila sa pagpapadala ng mga kababayan natin na gustong magtrabaho abroad at marami na rin silang parangal na natanggap sa DMW or dating POEA sa kanilang magandang serbisyo para sa mga kapwa natin Pilipino na naghahangad na makapaghanap ng trabaho abroad. Kaya bisitahin nyo na ang kanilang Facebook page para sa kanilang updated job vacancies abroad. Number 2, Eddie Staff Builders International Incorporated. Isa din itong magandang agency na nag-o-offer ng mga job vacancies sa iba't ibang bansa at hindi sila naniningil ng processing fee at placement fee sa kanilang mga aplikante. Number 3, Staff House International Resources. Isa din itong multi-awarded ng DMW or POEA na magandang manpower agency na pwede ninyong applyan dyan sa atin sa Pilipinas para makapunta dito sa ibang bansa. Number 4, Universal Staffing Services Incorporated. Isa din itong magandang manpower agencies na hindi naniningil ng processing fee or placement fee para sa kanilang mga aplikante. Number 5, FBG Overseas Placement Incorporated. Isa din itong multi-awarded din na manpower agency dyan sa atin sa Pilipinas. Kaya bisitahin nyo na ang kanilang Facebook page para sa mga karagdagang impormasyon at job vacancies na ino-offer nila sa ibang bansa. Pasok din sa ating number 6 si Al-Azal Manpower Incorporated. Si Al-Azal Manpower Incorporated ay isa ring magandang agency dyan sa atin sa Pilipinas at nag-o-offer ng mga iba't ibang trabaho abroad.
Marami din itong parangal na natanggap mula sa DMW para sa kanilang magandang serbisyo para sa ating mga kababayan na naghahangad na makapagtrabaho abroad. At ang ating number 7 ay si International Skill Development Incorporated. Si International Skill Development Incorporated ay isa din ito sa mga magandang agency na pwede ninyong applyan papunta sa iba't ibang bansa dahil hindi ito naniningil ng processing fee or placement fee sa kanilang mga aplikante. Number 10, Asmax Recruitment Services Incorporated. Si Asmac Recruitment Services ay isa din sa mga licensed na manpower agencies dyan sa atin sa Pilipinas at hindi naniningil ng placement fee para sa kanilang mga aplikante. At pasok sa ating number 11 si MIP International Manpower Services. Si MIP ay isa din sa multi-awarded na manpower agencies dyan sa atin sa Pilipinas at marami na rin itong natulungan na ating mga kababayan, especially sa mga gustong magtrabaho sa bansang Taiwan. Number 12 na walang placement fee at processing fee ay si PNI International Corporation. Si PNI International Corporation naman ay isa din na multi-awarded ng DMW at maraming mga job vacancies na ino-offer sa iba't ibang bansa. Number 13, pasok din sa atin si EGMP International Corporation. Si EGMP International Corporation ay isa din sa mga magandang agencies dyan sa atin sa Pilipinas na pwede po ninyong applyan at hindi po sila naniningil ng placement fee at processing fee para sa kanilang mga aplikante. At ang ating number 14, Rensol Recruitment and Consulting Incorporated. Si Rensol naman ay isa din itong magandang manpower agencies dyan sa atin sa Pilipinas na pwede po ninyong applyan dahil marami po silang ino-offer na mga job vacancies abroad. At isa din itong manpower agency na hindi naniningil ng placement fee or processing fee para sa kanilang mga aplikante. And our last manpower agency ay pasok si Goodman International Manpower Incorporated. Si Goodman International Manpower Incorporated ay isa din sa mga magagandang manpower agencies na pwede po ninyong applyan dahil hindi sila naniningil ng placement fee or processing fee para sa kanilang mga aplikante.
At yan nga ang mga list ng mga manpower agencies na walang placement fee at processing fee na pwede po ninyong applyan papunta sa iba't ibang bansa. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod pang video na i-upload po natin. At sana sa pamamagitan ng channel natin na ito ay makatulong ako sa inyo sa inyong paghanap ng mga manpower agencies na pwede po ninyong applyan para matupad ang pangarap ninyong makapagtrabaho abroad. Maraming salamat at kita-kits ulit tayo sa susunod nating video.